Sabi ng mga basher ko, nakakasira daw ng mags kapag nilagyan ko ng guhit yung brake shoe. Itong mags na to, ipapakita ko sa inyo na matagal na itong gumagamit ng may guhit na brake shoe. At ipapaliwanag ko rin sa inyo kung bakit hindi masisira ang mags natin o ang ating brake drum dahil lang nilagyan natin ng guhit yung ating brake shoe. Panahon pa ho ni Kopong-Kopong, ginagawa na to ng mga ninuno natin. So yung mga nagko-comment na ganyan, yan yung mga baguhan pa lang sa industriya ng pagmumotor.
Alam nyo kasi ang purpose ng guhit na yan, yung dumi, kasi kada brake natin may napupudpud yan na paunti-unti, ano, hanggang sa kumapal yan ng kumapal. Siyempre, kung yan ay walang guhit, yung dumi andyan lang din yan sa ibabaw ng ating mga brake shoe. Kagaya nitong brake shoe na to, no, nabili ko na to na may guhit na. Kung ito nakakasira, bakit nga ba binibenta to sa market, di ba? At marami pang mga brake shoe na mahaba pa ang guhit dito, yung parang in-slice ng hotdog. Yan, ganyan. Na binibenta sa market. Kung nakakasira naman pala yan ng ating mags. Para sa akin, masisira lang yung mags nyo kapag nagbakal sa bakal na yung mga yan. Ibig sabihin, natanggal na yung pinaka-brake pad niya sa ibabaw. Diyan masisira ang mags. Pero ito, parang malabo kasi ano to eh, asbestos to eh. Hindi naman to solid eh. Para lang tong kahoy. So kahit hiwaan natin yan, wala magiging epekto yan sa ating mags. Yung ating kasing mags ay yan, ano to, aluminum. 'Di ba? Yan, aluminum. Pero hindi ibig sabihin yung loob aluminum na rin. Doon sa mga hindi nakakaalam, baka akala nyo aluminum din yung loob niyan. Ang loob nito ay naka-sleeve na bakal. So paano masisira kapag ginuhitan natin yung ating brake shoe? 'Di ba? Isipin nyo na lang, bakal yan. Yung gagasgas diyan parang kasing tigas lang ng kahoy or plywood. Pwede mo nga siyang kiskisin ng ano eh, ng liha at napakabilis lang niya maupod. Ayan oh. Ang tagal niya nakakabit dito sa mags ko, 2 years na. Bakit hindi nasira? Sige, ipaliwanag niyo sa akin bakit hindi nasisira yung mags ko. Try nyo kiskisin ng liha, sobrang lambot lang yan. Ayan oh. Ang bilis niya mapudpod. Kaya huwag niyo sasabihin nakakasira yan ng mags dahil asbestos lang to, hindi to solid, di yan bakal. Tsaka yung mags nyo bakal yan, hindi yan aluminum yung loob. Dun sa mga newbie lang sa motor.
Matagal nang ginagawa yan ng mga tricycle driver nung araw pa. Di sana nagka-problema na sila sa kanilang mga brake drum or sa kanilang mags. Okay, tingnan mo naman itsura niya, no? Ang kapal na ng grasa pero ang lakas pa rin ng preno ko. Ay, ang kapal pala ng alikabok. Pero ang lakas pa rin ng preno ko dahil sa tulong nitong mga guhit na to. Kasi lahat ng dumi, hindi yan napupunta sa ibabaw. Nababawasan. So, napakalaking tulong talaga ng mga guhit-guhit na yan. At syempre, sasabayan ko na rin yan ng linis dahil nabuksan ko na rin naman. Pwede nyo nang linisin yan ng gasolina. Mas gusto kong sabon eh. Tsaka Joy, yan. Para sa akin, para tipid. Kasi sa mahal ng gasolina ngayon. Pero kung talagang grasa na yan, ay hindi na kaya ng ano yan, ng sabon. Sa akin to, alikabok lang to na makapal na hindi lang nalinis ng ilang taon. So ayan, pwede na ulit isalpak ang ating brake shoe na napakakapit. Dun nga pala sa nagsasabi na nakakasira ng mags yan, shout out. Kasi ako, matagal ko na itong ginagawa. Payo ko sa inyo, huwag kayong bibili ng mags na gawa sa kahoy. Bili kayo ng mags na kahit gawang China lang para matibay-tibay naman, na hindi kayang talunin ng asbestos lang na brake shoe. Meron na rin palang mga brake shoe ngayon na rubberized na rin, ano, na mas malambot dun sa sinauna nating kinagawiang brake shoe. So mas maganda rin yon kung yun ang gagamitin nyo. Kasi mas malambot yun kumpara dito sa asbestos. Kagandahan kasi sa ganitong may mga guhit, no, kahit na hindi mo siya madalas linisin, hindi siya agad kasi dumudumi. Para sa akin, ah. Tsaka nakakatulong talaga yung kahit papaano yung nagkaroon siya ng konting guhit sa pagpigil niya doon sa brake drum kahit papaano. Nakakatulong yan. Hindi yan useless lang na walang purpose. 'Di ba? Parang ano siya eh, parang nilagyan mo siya ng ano, ng kalso. Parang ganun. At saka yan nga palang ating sleeve na bakal sa ating brake drum, hindi rin yan panghabang buhay. Nauubos rin yan sa tagal ng panahon. Kahit sabihin mong walang guhit yung brake shoe mo, kakagamit mo kasi yung bakal na yan, kahit papaano sa tagal ng panahon, nababawasan na nababawasan pa rin yan. Hindi yan panghabang buhay. Kaya nga meron tayong tinatawag na re-sleeve re-sleeve kung tawagin sa mga machine shop. Kapag lumalim na yan, pwede nating papalitan ng bago. So, ang dahilan nun, hindi dahil sa mga guhit na yan, sa tagal ng panahon na paggamit natin, nasisira at nasisira yan. Lagi niyong tatandaan na walang bagay sa mundo ang hindi nasisira.
Lahat ng bagay sa mundo nasisira. Kahit gaano pa yan katibay, nasisira yan. Ako nga eh. Dati akong pogi pero cute na lang ako ngayon. Di ba nawala, nalaos na? Joke. <laughs>
Pustiso sini.
Bawal yan! Bawal yan! Bawal yan! Bawal yan! Talaga.